Mga boss, Mini Q-Pal. De, joke lang, ano lang to. Mini Cooper. Saan ba yung pattern nito? Dapat pala tinabi ko na, no? Sinama ko. Yun, no? Gusto ko sa'yo. Conviction mga boss. Kaya walang duling. Ayan, oh. Wide view. Gas.
Ha?
Gas. Pampakapit ng diamante. Para maganda yung kapit ng diamante. Pag wala kasi yan, minsan sa perfect yung pag ginanito. Planize. Yan.
Ah, kaya pala nilalagyan mo.
Para kasing hinihiwaan mo yung salamin. Sinusugatan mo lang.
Ah.
Para mas ganyan. Yung mga ano rin, may tamang diin.
Diin, no?
Tamang diin, may tamang... Pag sumobra yung diin mo, sabog yung daan, mabubuo. Akala mo binibilang ko yan?
Akala ko hindi. Akala ko kailangan puwersa.
Akala nila binibilang ko. Hindi ko binibilang yung ano yung salamin.
Mas gumanda yung kabila.
Mas gumanda pa.
Sabi mismo. Kaya regular mirror niya.
Parang sa bahay. Ang liit-liit niya, pati yung salamin, no? Ang hirap niyan.
Lang yan, pagka dito. Pero dito ako dito lang sa rear mirror.
Rear view.
Rear view. Ano yan? Ito. Nagbibenta kasi ng luma. Hindi binabayaran mo yung history ng ito, motor.
Ano motor? Mukha kasi pang motor.
Yung size.
Hindi kasi. Yun na yung kotse, maliit yun.
Ah, dito, dito.
Ano nga yun,
Ito, ng mga pyesa tayo, ano. Sa mga PTC kasi. Yan kasi, pwedeng gamitin sa mga muscle car. Pwedeng gamitin sa box, ng mga
Volkswagen, no?
Presidensya, Vera, okay, parang ganun.
Interior.
Pwede pa tsaka, madabawian tayo doon, alam na natin kung sino. Ay, pag inulit pa sa akin, no?
Matik.
Ng pito para kusang dadapa.
Ah.
At isang hanginan mo lang.
Ay, data. Magkano rin pito, ah?
Oo.
Kaya siya nahuli.
Wow, ayos kupal.
<laughs>
Sarap-sarap ng kaibigan mo, kapitbahay mo, no?
Oo.
Totoo.
Totoo yun. Dahil one time, makatutulungan ka niyan.
Oo naman.
Diba? Kasi pag ay na magkapitbahay, magtutulungan eh.
Yan, pag may problema ka, walang tutulong sa'yo.
Diba? Totoo yun. Kaya pag ano, natutulungan bahay mo, hindi, tinutulungan ng katabi yung sa'yo, <laughs> iniiwasan. Yes, sir.
Si boss.
Yan na din.
Kwento ka lang. Walang justice sa akin.
Ganyan, no?
Oo, hindi ko patatawarin yun.
Ganyan, no?
Halimbawa, nakahuli ibang tao. So, pero intentional yan eh. Ay, oo, di ba?
Itulukan yan.
Eh, parang alam naman yata ng barangay.
Tulukan yan, kalsada? Wala po. Galit niya yung attorney, matanda na. Ako lang naiwan.
<laughs> Talagang ano rito, aluminum glass.
Sa akin yung pinakamaliit. Aluminum. Ah. Suluhin ko na lang. Ayos na mga boss. Pulido. Quality over quality.